Hello, magandang umaga mga chinggo and welcome muli sa aking YouTube channel. Ngayong araw ay mag uh, pa-part-time kami. Kung tawagin nila rito sa Korea ay Arobite. Ayan, dito na kami. Ito, oh. Mga prutas yan. Uh, tawag dyan, peach, puksunga. Yan. May mga bunga na, maliliit pa yan, oh. Hindi makita. Ayan bunga yan. Ayan bunga, oh. Ayan. Dami niyan, no? Ito, daming bunga to. Ayan, oh. Ay, daming bunga, oh. Malalaki na. Ayan, oh. Malalaki na yung bunga, oh. Natin dito, oh. Ayan, oh. Mga bunga, oh. Dami, oh. Ayan. Hmm. Ayan, oh. Ayan bunga. Hinihintay pa namin yung may-ari nung ano, lupa. Wala pa eh. Kaya hindi pa kami nakakapag-umpisa. Mamaya pagdating, tuturuan pa kami kung alin yung mga babawasing mga bunga. Kaya mamaya na lang.
어. 위에 안 돼.
Dumating na pala yung may-ari.
그러고
Yan.
요, 요 밑에 한 개 놔두고, 그 다음에
손가락 하나 정도 차이 나는구만.
이거 차이, 이, 이거보다 좀 더 띄어야 되거든.
예.
그래, 지금은 뭐냐면은, 날씨가 아직까지 여기에 이상 기후라 가지고,
어우, 그렇게 많이 차이 나겠대요?
어.
아깝다.
그리고,
Tinuturo niya, tinatanggal.
원래 같으면 에프엠들 하면 이게 띄어야 돼.
예.
하나, 둘, 세 개 달아야 되는데, 한 개 더 달아놔.
혹시 모르니까.
어. 이런 식으로. 그러니까, 요 위에,
어우.
Ayan. Daming bunga, tinatanggal yung iba.
මම අරේට ගියාම හොරක් ආව guard එකට. මං අරේට ගියානේ කිව් දාන්න.
Nabawasan.
හොරක් ආව ගාඩ් එකට මගේ වස්තුව.
Kaya mga ganun kalalayo. Ayan, okay na yan. Yan, meron dyan isa. Yan, bawasan na ito. Yan.
ඇයි? ඇයි?
Wala lang ano, oh. Ayan, oh. Ang daming bunga na tinatanggal. Sayang yung mga bunga, oh. Binabawasan para mabilis daw lumaki. Yan. Ilan na lang natira.
물려 있습니다. 네.
Ito yung mga tinatanggal, oh. Saka yung ibang mga bunga niya na masyadong malalapit. Katulad nito, oh. Lapit, oh. Bawasan. Kailangan mabawasan. Malapit ng bunga. Yan. Diba? Ano pala yun? Daming bunga. Ang dami. Pero ang dami rin nata- tinatanggal. Para daw mabilis lumaki at paglaki, malalaki. Ah, trabaho na naman uli. Tatapos lang namin kumain. Kaya magtatrabaho na uli.
와이프도 와래.
Ang oras is
도다 이래고 와래.
alas dose siyete. Maaga kami kasi kumain. Kasi gutom na yung mga kasama ko. Hindi nag-almusal. Hello. Oh. Lima kami. Ang dami pang tatanggalan ng bunga. Apat pa lang na puno yung nagawa namin. Marami pa to. Ayan oh. Dami pa niyan.
나무가
어?
이런 게
Eh, dito pa lang kami oh.
금방 커, 이거는.
Sa dalawa, tatlo, apat.
දුන්නා මේ සන්ග්ලාස් දෙකක් මේ ආපු දෙක.
Ito yung mga tinatanggal namin mga bunga oh. May mga dubli-dubli siya. Kailangan tanggalin.
කියන්නේ නේද? ඌට මන් දුන්නා
Tapos yung agwat nung yung pagitan ng bunga kailangan mga isang dangkal daw para ano, kailangan malalayo para ano, para mabilis lumaki at saka malalaki daw ang bunga pagka malalayo ang agwat.
මොකක්ද කියලා මම
Pag malalapit kasi maliliit daw. Ayun ang sabi ni A J C.
ගාව තියෙනවා සන්ග්ලාස් එකක්.
Ganito pala yung ginagawa pag may mga tanim na prutas. Ito, ang dami ng ano, yung dobleng bunga oh.
කොහෙ තියෙන්නේ?
Masakit nga lang sa leeg kasi nakatingala ka. Pagtatanggal ng mga bunga. Daming bunga na sisira oh.
එහෙනම් යොන්සාන්වත් යන්න ඕනේ.
Tinatanggal. Kailangan tanggalin kasi masyado malalapit. Kailangan malayo.
යොන්සාන් නැති.
Eh, tapos na ang oras namin. Uwi na kami. Masakit sa ano, masakit sa batok. Nakatigala lagi. Pauwi na kami. Dito na kami.
නේ අසෝල් තියෙන්නේ. ආ පොඩි බස් එකවත් යනවා ඇති නේද?
බස් පහු වුණා බස් වලට ටිකක්.
Dito na kami. Karating lang namin.
수고했어.
Eh.
아이고, 아이고, 씨.
<laughs> Ya! Tigre! Ya! Yun, dito na kami. Karating lang namin. Ah. Ay, sakit sa batok. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. God bless you all.